Mga kamaster, magandang umaga, huwag mo muna scroll, may kwento ako sa buhay ng isang sundalo.
Alas 4 ng madaling araw, nagigising na si Ranger Patak sa ingay ng malakas na busina ng Reveal. Sa kanyang maliit na kobong kwarto sa kampo, agad niyang tinanggal ang kanyang uniforme mula sa nakakabit na hanger. Sa tabi ng kama, makikita ang ilang larawan ng kanyang pamilya at ng bandila ng Pilipinas, nagpapahiwatig ng mga bagay na nagbibigay inspirasyon sa kanya. Sa loob ng kanyang silid, nagbabalak na ituloy ni Ranger Patak ang kanyang paghahanda para sa parating na Physical Fitness Test (PFT) ng Army. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang simpleng rutina para sa kanya kundi isang paghahanda para sa hinaharap ng kanyang misyon. Sa unang pagbukas ng pinto, lumabas siya papunta sa maliit na gym ng kampo. Ang malamig na hangin ng madaling araw ay nagpapatindi sa kanyang determinasyon. Kasama ang kanyang mga kasamahan, nagsimula na sila sa kanilang stretching exercises, isang ritual na nagbibigay liksi sa kanilang mga katawan. Habang nagtutulungan sila sa kanilang warm-up, nag-uumpisa na rin si Ranger Patak na mag-isip ng estratehiya para sa kanilang PFT. Alamin ang kanyang limitasyon, ito ang lagi niyang iniisip. Sa kanyang palagiang takbo, iniisip niya ang mga kahalagahan ng pagsasanay, hindi lamang para sa sarili kundi para sa kanyang mga kasamahan at para sa bayan. Sa pagtakbo, iniisip ni Ranger Patak ang kanyang mga kasamahan sa misyon. Ang bawat hakbang ay tila may kahulugan, tila may bitbit na responsibilidad na kailangang gampanan. Hindi lang ito simpleng pagtakbo, ito'y pagsasanay para sa isang mapanagot na pagsisilbi. Sa gitna ng kanilang cardio exercises, napag-uusapan ng grupo ang kanilang mga plano. Mula sa push-ups hanggang sa sit-ups, sinisigurado ni Ranger Patak na ang bawat isa sa kanila ay handa na sa anumang hamon ng PFT. Ang sabi nga ng isang ranger, ang kahandaan ay nagmumula sa maayos na pagsasanay, sabay ngiti niya habang inuugma ang kanyang ginagawang burpees. Dumating ang bahagi ng pagsasanay na kinakailangan nilang dalhin ang kanilang sarili sa pinakamataas na antas ng enerhiya. Iniisip ni Ranger Patak ang mga sinasabi ng kanilang mga superior na, ang pagiging sundalo ay hindi lamang trabaho, ito'y buhay. At sa bawat sipa at hagis, mas bumibigat ang kanyang mga hakbang, tila nagiging mas makapangyarihan ang bawat galaw. Nagbibigay diin siya sa core exercises, isang bahagi ng pagsasanay na nagbibigay lakas sa kanyang pangkalahatang katawan. Ang hangarin ni Ranger Patak ay hindi lamang maging sapat para sa PFT, kundi maging handa sa anumang pangangailangan ng kanyang misyon. Ang pagiging handa ay hindi lang physical, kundi pati na rin mental, sabi niya habang iniisip ang mga tactical drills na kanilang nilalabanan sa pagsasanay. Sa kanyang huling sets ng exercises, nararamdaman ni Ranger Patak ang pagod sa kanyang katawan. Ngunit sa kabila ng pagod, nananatili ang apoy ng determinasyon sa kanyang mga mata. Sa bawat pag-angat ng kanyang katawan, alingawngaw ng mga misyon na kanyang nais tuparin ang nagiging inspirasyon.
Pagkatapos ng matagal na pagsasanay, bumalik sila sa kanilang maliit na gym. Pawisan at hingal, ngunit puno ng pasasalamat sa bawat kasamahan. Ang pagkakaroon ng solidong suporta sa isa't isa ay nagpapalakas sa kanilang samahan. Sa pagtatapos ng kanilang pagsasanay, nagkaroon sila ng mabilisang huddle. Isang pagsusumikap para sa bayan, ani Ranger Patak, at ang bawat kasamahan ay sumang-ayon sa parangal. Ipinapaabot niya ang pasasalamat sa kanilang dedikasyon at nag-uukit ng pangako na ang bawat isa sa kanila ay magiging handa sa anumang misyon na kanilang haharapin. Pagkatapos ng pagsasanay, nagbalik si Ranger Patak sa kanyang kubo. Sa pag-aalay ng salamat sa Diyos at pagpapahinga, alam niyang bukas ay isa na namang araw ng paghahanda. Ang pagiging sundalo ay isang
Walang katapusang paglalakbay at si Sergeant Mateo ay handang sumuong sa anuman ang itinadhana para sa kanyang bayan. Mga kamusang shoutout natin yung solid followers at star sender, shoutout to Knights Giovanni Bagod Amores, shoutout Dos Bienti and shout to Snappy pero Malatuba, thank you mga kamaster, mekes mekes na yan.